Hello mga karelax at magandang araw po sa inyo lahat dyan. At welcome back to my YouTube channel. So ngayon ako ay nakabakasyon. So nag-aalaga po ako ngayon ng crayfish at first time ko po mag-alaga. So ito po yung pond na ginawa ko mga karelax. Yan. So anim yung binili ko at mga karelax, meron po namatay yung isa. So hindi ko po alam kung paano namatay siya. At nung nilagay ko po sa pan ko po yun mga karelax ay ano naman siya, ang masigla, parang oo, parang healthy. So yan o, mga karelax. So pagdating ng pangatlong araw dito sa pan ko, tiningnan ko kaninang umaga, ngayong araw po mga karelax ay patay na po siya mga karelax. So siguro normal lang yun sa mga first timer na nag-aalaga ng ACR, namamatayan po. So okay lang, kasama po sa ano natin yun, sa pag-aalaga at first ano, sa mga first time po yun. So experience po natin yun, kung bakit ganun, bakit namatay po siya. So ito po yung pan ko na setup. So nilagyan ko po ng net kasi maraming pusa dito gumagala, baka yun, baka kainin nila yung mga alaga ko. Bumili din po ako ng aerator ito sa online. So far gumagana naman siya. Yan, solar. So ito po yung setup ng pond ko. So i-check po natin yung alaga kong crayfish. So po ito. So far mayroon po dito nakalabas. Parang hindi siya gumagalaw. Oh, namatay. Ah. Yan mga karelax, oh, namatay. Hindi ko po alam kung anong nangyari po dito. So bago ko po nilagay yung crayfish ko po sa pan, yung tubig ay naka-alaw to ng mga isang araw. So yung pagkain, nilagyan ko po silang pagkain ng mga carrots po. Yan. Yan. Tapos kita nyo may mga down-down po, nilagyan ko po yan para parang natural habit po nila na pagtirahan. Yan po mga karelax. So yung iba, hindi po natin nakikita kasi siguro natatago. So i-check po natin dito ito. Ito, check ko. Ito meron. Tingnan ko kung buhay pa. Ayun, buhay mga karelax. Isa. Ayun, gumagalaw. Ito lang karelax, oh, namatay. Male, female, male yata to karelax namatay. Wala na, hindi na gumagalaw. Ganyan, no, mga karelax, no? Bag first time siguro at wala pang alam. Siyempre, hindi po natin alam kung paano buhayin itong mga crayfish. Kaya mayroon po akong namatay. Akala ko ano lang, akala ko mga karelax ano lang siya, hindi gumagalaw. Talagang hindi gumagalaw, patay na pala siya mga karelax. So yan, nilagyan ko po ng bato. Yan. Ito po yung isa, mga karelax. Nakatago. Yun. So, ayan, oh. Ayan, buhay po, karelax.